Matagal ding nakalutang to. Dati maraming nangunguha dito ng mga ano, yung alimasag. May makikita dyan, no? Dito pagpasok mo, yung mga barko. Nandito na tayo ngayon sa Roxas Boulevard. Dito malapit sa Manila Yacht Club. Okay. So ito yung kwan kabay ng Manila Yacht Club. So dito yung beach na merong mga buhangin. Ayun, Dolomite, nandun lang yan, no? Oh, naalis na pala yung mga boya. Ito yung kwan kabay, no? Pang panangga to ng mga basura. Mukhang inalis na dyan sa kwan pala. Dyan sa beach. Matagal ding nakalutang to. Kaya siya, oh. Para yung mga basura, hindi siya papasok dito mismo. Malapit sa dagat. So bihira yung mga namamasyal dito. Karamihan kabayan, andun sa Dolomite. Ito siya, binabantayan nila to dito. Ayan, oh. So kita mo yung kalinisan dito, di ba? Nami-maintain siya. Ito kasi araw-araw siya nilinis. Ayan, oh. So meron lang mga pailang basura. Pero kita mo pa naman yung ilalim dito. Yan po yung breakwater dito. Pero merong mga pailang palang mga gamit dyan. At sa likod, matatanaw mo yung reclamation project. Halos kita mo na yung isla nga dito. Diba, dati puro dagat lang yan. So, marami kasi nagtatanong kamusta na daw yung Dolomite Beach. Mamaya madadaanan natin. Yan. Kaya ko nabanggit dito kabayan kasi isa rin ito sa pinapasyalan na. Dati maraming nangunguha dito ng mga ano, yung alimasag. Maliliit na crab. Di ba? Yan, ito itsura ng kung naman breakwater. Maraming mga gamit kayo makikita dyan, no? Ang ginawa siyang imbakan.
Tayo malapit sa Dolomite Beach. So nandito tayo ngayon sa footbridge. Yan sa baba, okay pa vendors ito na pwede kayong bumili ng mga pagkain. So dito yung sikat na footbridge dati. Punong-puno dati, lalo na ng opening. Kasi dito makikita mo yung view ng Dolomite Beach sa itaas. Yan, so tingnan mo yung sitwasyon ngayon dito. Dito karamihan kabayan nagpa-picture sila. Kita mo naman, dagsa pa rin yung mga tao ngayon, no? Tsaka ang linis, di ba? Oh? Oh, sino nang sabi na after daw mabuksan ito, puno ng mga basura. Ang pinagkaiba lang ngayon, mas marami tinambak ngayon sa harap, oh. Maraming mga barko. Parang lumitaw na yung isla dyan. Oh, di ba? Ang linis, oh. So, project ng dating Presidente Rodrigo Duterte, ito yung beach nourishment. Kung dati puno ito ng mga basura, ngayon isa na itong pasyalan. Mabubungad mo talaga. Unang makikita mo dito pagpasok mo, yung mga barko. Mga baylo. So kung gusto nyo mag-beach, tapos malapit lang sa Manila, eh wala nang iba kundi itong Dolomite dito. So sa mga papasok to, bawal lang yung kabayan na plastic bottle. Iniiwan lang dun sa security. Ang ganda. Malinis sila kabayan kapag dito walang bagyo, walang malakas na hangin. Kaya ito yung normal days talaga ng Dolomite Beach. So maliban na lang kung nagkaroon dito ng ulan, no? Ang linis, oh, crystal clear yung tubig. May mga isda, kuya. Ayan, oh. Kitang-kita mo yung ilalim.
May mga taga-armas dito. Ayun, oh, naglalaro pa.
So yun kabayan, no, makikita nyo naman na after ilang taon na binuksan ito sa publiko, na-maintain siya. Yan yung mahalaga dito sa Dolomite. Hindi siya napabayaan. Siyempre kasama na rin dito yung disiplina ng mga tao na bago kayo papasok, yung mga meron kayong dala dyan ng mga pagkain, iniiwan talaga doon. So ano pa ang mga abangan nito kabayan dito? Meron public restroom, meron dong Mandamos. So ito yung pinaka, ito yung rock. Ito yung palatandaan na ito yung nagawa na rehabilitation dito sa Manila Bay. And ito yung picture before. Oh. So medyo maputi na siya. Oh. At sa katagalan na rin yan. Oh. Ayan yung itsura dati, oh, di ba? Yan ang gustong pumasyal dyan. Oh, puro basura. Kasi ito yung bago, oh. Medyo maputi na lang siya. Siguro sa katagalan na rin. So yan, magandang place to unwind here in Manila.